Ganito tayo magprito ng muka ng baboy. Ito yung pressure cooker. Kalahati lang yung mantika. Paiinitin lang natin yan. Tapos pag mainit na, saka natin ilalagay ito. Kasi masyadong mataba ito. Siguradong tatalsik to. Ipipressure cooker natin siya sa mahinang apoy. Tatakpan natin siya. Ayun, maluluto na yan. Yan, para yan chicharon pag naluto. Na siya. Tingnan niyo itsura. Oh, diba? Para siyang chicharon. Ang sarap niya. Ganyan lang ang technique para hindi kayo... Sasalang pa natin ng isa pa yan. Ano lang natin. Tingnan nyo, parang chicharon. Order, order na kayo ng budbod.